Malaking tulong sa mga magsasaka sa Abra ang tulong ng gobyernong panlalawigan sa pagbili ng mga farm equipment gaya ng traktor at peddler. May ilang gamit na libre nang ibinibigay sa kanila. Ang iba naman, nagbibigay na lang ng mga subsidy ang gobyerno. Kaya, 15% na lang ang babayaran ng mga magsasaka. Pero libre man o subsidized, sinisingil pa rin daw sila ng Provincial Agriculture Office ng hauling fee o bayad sa pagbiyahe sa mga farm equipment. Ang mga magsasaka sa bayan ng Danglas, inirereklamo ang 1,000 hauling fee sa pedal thresher. Bakit daw may kaakibat pa itong bayad gayong ibinibigay ito ng libre ng Department of Agriculture?
Ta inka ken ni gobernador, ta inka pakita, agpakita ka, kunana. Ngem sakbay nga alaem, agbayad ka ti 1,000 nga para hauling na, kunana.
Masapul nga iti mannalon. So, nga ako, kapilitan nga innalak dayta.
India nga kayat nga adda mailimed iti detoy ta mabainak. Na siya at rummuar detoy no siasino man iti kinara.
Ang Farmer Irrigators Association sa bayan ng Manabo, aminadong may binayaran silang hauling fee sa mga farm equipment. Sa traktor daw na binili nila sa Provincial Agriculture Office sa halagang 16,500 pesos, may kaakibat pang 8,000 pesos na hauling fee. Sa 19,500 na kaparte nila sa biniling thresher, may 8,000 ding hauling fee.
Mas ganda gayam mabayadan, tammo mi awan.
Kasla panggep mi met lang nga libre gayam, tapos binayadan mi di kasdiay nga kantidad. Di isuna koma pay nga usaren iti asosasyon iti sabali nga banag daydiay naipan iti hauling fee.
Ayon sa Provincial Agriculture Office, iniimbestigahan na nila ang reklamong ito. Kaso, hihintayin daw muna nila ang Infrastructure Coordinator ng Provincial Agriculture Office na si Hermina Bulawit. Nasa abroad daw ito at nagtitraining.
Narigat ni met ti agsari-sarita lattan, ta awan met daydiay concern.
Sa kasalukuyan, 10 pedal thresher ang nasa Provincial Agriculture Office na libre umanong ipinamimigay.